Gilas Pilipinas tinaob sa power ranking sa mga powerhouse team ng China, Iran at New Zealand, at China tagilid sa Japan national team. Iiyak na naman ba ang mga Chinese? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Mamaya ay magaganap na ang pinakaunang laban ng ating national team na Gilas Pilipinas ngayong taon. Ito'y bahagi ng first FIBA window at Asia Cup. Since yes, unang laban ay very important ang panalo sa laban na ito para sa ating pambansang kupunan. Kung kaya't no mercy dapat every game. Kahit pa nga hindi kalakasan ng mga makakalaban ay dapat all out tayo sa performance. Well, in reality ay llamado ang Gilas sa magiging laban nila sa Hong Kong mamaya, meaning malinaw na malinaw ang panalo. Even idala pa ng Hong Kong ang kanilang best lineup ay sa aking palagay ay mahihirapang makasilat ng panalo sa atin ang mga ito, lalo na sa lineup na dala-dala natin ngayon. Kung ako ang tatanungin ay iba ang taglay na lakas ng lineup natin ngayon with Coach Tim Cone. Even nga ang mga players natin ay ramdam ito. Ayon kay Kai Sotto ay confident daw ito ngayon sa lineup na tangan nila this first FIBA window. Kung titignan ay kumpleto recados naman talaga kasi ang lineup na ito. Mix of veterans and young players na may kanya-kanyang importanteng posisyon na gagampanan sa team. Kung kaya excited na ang lahat sa ipapakita nilang blend ng chemistry sa game. At I think isa din ang lineup natin ngayon sa mga dahilan kung bakit pasok tayo sa top number 4 sa overall power ranking team sa Asia. Bago magsimula ang mga laban ay kinikilatis maigi ng mismong FIBA ang mga datos ng mga kupunan upang iklasipa kung anong numero sila sa kanilang ilalabas na power rankings.
Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet.
Kasama sa mga categories na tinitignan ng FIBA ay ang tangan na lineup ng bawat kupunan at ang kakayahan nito na magdomina sa laro. Siyempre kasama din dyan ang mga figures ng team sa kanilang mga previous performance. Kaya ito at pasok tayo sa top number 4 dahil dito ay nalampasan na natin ang ilang mga kilalang powerhouse team sa Asia tulad na lamang ng Iran national team, New Zealand at China na dalawang beses nating pinadapa sa dalawang malalaking basketball event last year. Maganda ito para maboost pa ang mga players natin at coaching staff at magpursige pa upang masungkit next time ang numero 1 sa ranking. Ang top number 1 ay ang Australian Boomers na nananatiling malakas at lalakas pa sa mga darating na taon. Sunod ay ang best Asian team finisher sa last World Cup na Japan national team. At sa top number 3 ay ang Lebanon na nagpakita ng magandang performance sa lahat ng window ng FIBA last year.
Samantala, tila tuloy-tuloy ang maalat na taon para sa national team ng China dahil matapos ang puro talong hinarap nila sa mga basketball event last year ay nakapasok naman ang mga ito sa ngayon sa group na masasabi nating hindi basta-basta dahil kasama nila dito ang national team ng Mongolia, Guam at Japan. Sa katunayan, ng Japan ang una nilang makakaharap this FIBA window na naghahanda din para sa Olympics. Sa madaling salita ay preparado ngayon ng Japan para sa lahat ng kanilang mga magiging laban this year sa FIBA. Tangan lang naman ng Japan ang magandang sistema at excellent basketball development sa kanilang bansa, kung kaya talagang alanganin ang lagay ng China sa kanilang mga magiging laban, lalo na't wala si Zhao Qi sa kanilang lineup ngayon na siyang numero unong kailangan nila kontra Japan. Dahil dito ay mukhang iiyak na naman ang China. Take note, kulang sa ilang mga key players ang China ngayon at hindi napalitan ng kanilang head coach. Abangan natin kung malalampasan ba ng Chinese national team ang mga posibleng dagok na kanilang kakaharapin this year sa mga basketball event ng FIBA.